Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Very interesting ang ating pagkukwentuhan ngayon dahil ang isang uri ng ating barya ay gumawa na naman ng kasaysayan sa buong mundo. Sa Leon Exchange 29th Online Auction, ang gallery na makikita sa Makati. Nakamit na naman ng Leon Gallery ang isang record, ngunit sa pagkakataong ito, hindi para sa gawa ng fine arts, kundi sa isang piraso ng barya na ginamit sa isang napakahalagang panahon ng ating kasaysayan. Sa unang araw ng Leon Exchange 29th Online Auction, ito ay meron ng 118 lots at sinira nito mga kabarya ang auction na gumawa pa ng record sa pinakamahal na barya ng Pilipinas na naibenta sa bansa. Isang 1899 barilla na may hawak ngayon na record na pinakamahal na barilla na naibenta sa buong mundo. At ito ay nasubasta sa halagang 1.4 million pesos. Mantakin mo mga kabarya, isang 1899 na laspag na, nagawa pa sa brass na hindi precious metal. At ito ay tinanggihan pa ng mga third party grader. Ang mga best example niyan ay ang NGC at ang PCGS. Pero kahit na sa mga kadahilanang yan, ito ay naibenta sa halagang 1.4 million pesos na halos 29 times sa katamtamang panimulang presyo na 50,000 pesos. Biruin mo mga kabarya, 50,000 lang ang start ng bid pero umabot ito hanggang 1.4 million pesos sa loob lamang ng 5 minuto. Talagang meron pa pala mga kabarya na mga big time collector na bumibili sa ganitong mataas na halaga. At hindi lang ito ang nagpakitang gilas na barilla during the auction. Ang 1722 barilla na naibenta sa halagang 444,592 pesos. Ang 1732 barilla na umabot naman ng 552,736 pesos. At ang sinubasta na pares na 731 at 740 na naibenta naman sa halagang 793,056 pesos. Grabe, ang dami palang kolektor na mga gustong magkaroon ng barilla. Dahil alam nyo ba mga kabarya, ang salitang barya o barya ay hango sa Spanish word na barilla. At ito rin ang kauna-unahang barya na ginawa sa Pilipinas, ang Uniface made of copper barilla. Ito ay noong taong 1728. Pero ito ay ayon sa mga kwento-kwento lamang dahil ang kauna-unahan talaga na may dokumento na unang barya na ginawa sa Pilipinas dahil sa request na rin ng Municipal Council of Manila na gumawa ng mga copper coins na nagresulta sa produksyon ng barilla 1766 dito sa Pilipinas. At ito ang isang dahilan kung bakit ang mga big time collector ay nahihilig mangolekta ng mga ganitong barya. Isa pang dahilan bakit lumobo ng 1.4 million ang 1899 barilla. Dahil nung mga panahong iyon, limitado lamang ang paggawa nito. At alam nyo ba, ito ay kumakalat lamang sa City of Manila At historically, ito ay ginawa noong panahon na si General Lawton ay naipanalo ang Battle of the Laguna de Bay. At ang isa pang nakadagdag sa paglobo ng presyo nito ay ang authenticity dahil ito ay may impormasyon sa account ng isang kilalang numismatist na si Dr. Angelita Legarda na may memo of receipt dated June 7, 1978. Actually mga kabarya, sinabi ng batikang investment banker ng auction na si Sandy Lichauco na siya ay tuwang-tuwa sa resulta ng nasabing auction dahil nung hindi pa nag-uumpisa ang auction, siya ay nag-aalinlangan kung ito ba ay tatangkilikin ng mga mamimili. Eh paano naman? Ito ay hindi sertipikado ng mga third-party grader. Pero kahit na sa mga kadahilanang ito, ang resulta ay di inaasahan dahil ipinakita ang lakas ng kasaysayan at ang lakas ng pinanggalingan ng mga baryang ito. At pinapakita din dito na mayroon pa ring mga totoong kolektor na handang bumili ng barya dahil sa kasaysayan. Ano ba ang makikita sa 1899 na barilla? Siya nga pala, baka nagustuhan mo ang mga ganitong kwento. Back in the man. Subscribe naman dyan. Ang barya ay may petsang 1899 sa obverse na mula pa sa panahon ng unang republika at taglay ang halagang 2 sa gilid ng tatsulok na pumapalibot sa letrang L na ayon kay Dr. Legarda, isinulat niya na ang letrang L ay maaaring tumayo para sa salitang Laguna. Habang sa reverse naman ito na medyo hindi nakagandahan ng kondisyon, ang mga letrang R at F na ang ibig sabihin naman ay Republika Pilipinas. Malay mo mga kabarya, makapulot ka ng ganitong barya. Ang swerte mo! At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.